Naman, palakas na naman ang hangin at ulan. O, dito lang kayo sa loob. Huwag lalabas. Basa doon.
This
Kumain ka ba, Choco? O kinain nila yung pagkain mo?
So in the outputs we have like uh, measurement component I D, existing uh, measurement component I D, right?
Kumain ka? Walang pakialam.
In output also we have this
Dito lang kayo sa loob. Huwag kayong lalabas doon sa labasan.
Okay, because output means uh, we, we are not specifying this is required or not.
Kasi baha. Hmm, dito lang kayo ha.
There's the definition like uh, so component type existing measurement component type is required
Huwag lalabas. Mahangin doon oh, sa may labahan oh. Grabe oh.
and the measurement is from the
Pati yung kulungan nyo nasira na yung balot.
computerized date and time of this measurement was.
Tumutunog ang mga balde. Huh? Tumutunog ang mga yero. Takot ikaw, isa? Takot ikaw? Uy, takot ikaw? Tunog-tunog mga yero. Parang walang pake ah, naglinis pa ng sarili niya.
Wala akong pagkain. Ang pagkain lang. Pwede sa'yo yung kay Kisame. Mahal-mahal nun eh. Ubusin mo. May pagkain pa naman dun eh. Ayaw mo.
Ayaw mo nang maglaro niyan. Kukunin ko yan. Laki-laki ng stop toy mo. Huwag mong sirain yan ha. Ito mo, dinala-dala na kung saan-saan. Lahat na lang kanya. Maliit, malaki, kanya. Sisirain na niya yan, be. Inawagwag niya yung mga, ano oh, ano ba yan? Palikpik. Choco, tama ba yung ginagawa mo? O King, tama ba yung ginagawa mo? Sinisira mo? Tinutulungan ka pa ni Haba. Sirain mo na yan para kang momo. Mm. Tinanggal na yung mga tali. Kung mo ikalat yan ha. Ang aming si Siopaw.
Uh, Devendra, sorry.
Ayan.
I have another build that I can start I mean for the
Hindi siya hiyang sa herbal. Kaya pinabet din namin. Kaya ayan, medyo okay na siya.
I sent the zero adapter.
Hindi na siya, once a day na lang siya nagpupop, pero basa. Pero may gamot na siyang iniinom. Pau-pau!
Uh, this one is for this print
Pau-pau! Wala siyang pake.
E two.
Pau-pau! Yan, masigla naman siya eh. Kahit na nagpupops, masigla lang siya.
Yep.
Yan, hindi hiyang sa herbal.
Start this one.
Kapag ka naman guys hindi nahiyang sa herbal, ipabet natin. Ganun lang naman talaga yun eh. Pagka hindi gumaling sa home remedy. Yan. Yan si Choco. Bising-busy sa paglalaro.
Okay. Thank you.
Yan. Ang aming senior cat. Yan. Tulog lagi. Five years old na yan si Kisame. Yan. Sarap ng tulog. Yan. Siesta time. Malamig eh. Oo, malamig. Bukas ang aircon kaya sarap buhay nyo. Walang iihi dito ah. Ayan, bigla na lang dumilim oh. Ayan na yung bagyong si Pepito oh. Ang lakas oh. Oh, nandyan na si bagyong Pepito. Huwag kayong magulo. Kayo magkalat ng upo, ah, este, laruan. So, ayan guys. Madilim na. Maaga pa madilim na dahil sa sobrang lakas ng ulan na may pabugso-bugsong hangin. Oh. Diba? Kita mo yan? Ang magulo. Si Clover, oh, nagugulantang. Si Choco nanginginig na sa takot sa kulog. Hmm. Kayong lalabas, dito lang kayo. Si Choco, oh, nagpapakarga na at takot na takot sa kulog. Hmm. Dito lang tayo mag-ipon-ipon. Sana hindi lumakas, wala nang hangin. Kasi kung may hangin pa, malakas pang ulan, paano na? Hmm. Ang lakas ng kulog. Nag-iiyakan na naman yung mga aso ng kapitbahay, nauulanan. Hmm.
Kayong magulo. Ayan. Sana hindi na lumakas at hindi magbaha ang mga ibang lugar. Naku, nakakatakot. Mag-ingat po tayo. Ang bagyong si Pepito ay mukhang malakas, lalo na yung mga nasa tabi ng dagat. Ay, manahimik nga kayo. Clover, saan ka na naman pupunta? Hindi lang maupo eh. Oh, may dumaan lang, kakahol ka agad. Di na nasanay. May dadaan eh. Nanganganog, nangangatog si Choco. Hmm, takot ang Choco sa kulog. Hmm, kawawa ang Choco. Sobrang nervyos-nervyos na naman. Ano ba yan, itim? Itim. Hmm, ayan ang Choco, oh. Papakarga, ayaw nang bumaba. Hmm. Andito ka sa loob ng bahay, natatakot ka. Tingnan mo si Pungging, oh. Hayahayang buhay. So, ayan, dito lang kami sa loob ng bahay ngayon. Sobrang dilim sa labas at malakas ang ulan. Ayan, oh. Puno na siguro yung gutter kaya naglalabasan na ang ulan. Sobrang naiipon, no. Lakas ng tulo. Tulog lang, Pungging. Favorite spot niya yan. Favorite spot ni Pungging yan. Ayan, iba-iba ang kulay ng upuan namin kasi umihi na naman sila. Ah. Mahirap maglaban ng maraming ganyan sa pinangupuan. Ayan, ang mga laruan nila nagkalat. Hmm. Ingat po tayong lahat, lalo na sa mga binabahang lugar, lumi- lumikas na po para walang mapahamak. Di ba, bebe? Mm, ayan si Choco, oh, nagninervyos. Saan ka na naman pupunta ba? Sagot ka pa ng sagot. Ayan guys, kapag may aso ka, kailangan lagi kang naglalaban ng mga sapin ng upuan dahil ganyan sila, oh. Baba akyat, palitan ng pwesto, may reklamador. Ayan, oh, reklamador ka?
Aba, reklamador ka? Palasagot pa yan. O, sasagot pa. O, ano mo? Reklamador ka naman talaga eh. Reklamo ka ng, ay! Hmm, ayan o. O, siga pa yan. Tumigil ka, sagot ka ng sagot. Umuulan. Kayong lalabas dun sa labahin at ang, anong tawag doon? Yung pag malakas ang hangin ay tinataboy ang hangin doon sa may labahan natin, mababasa kayo. Aba, narinig mo ako? Huwag kang pupunta doon sa may labahan. Yung ilong mo, oh. Ano na naman inaamoy-amoy niyan? So, ayan guys. Mga one thirty-five na ng hapon. Biglang bumuhos ang malakas na ulan at hangin. Kami ay hindi pa nanananghalian. Wala pang nakakaramdam ng gutom. Ako'y nahihilo. Inaatake yata ako ng vertigo ko o mataas ang B P ko. <laughs> Ay, nako. O, ayan ang habangbang, oh. Bangbang! Bangbang! Kulit. Bangbang kulit. Bangbang kulit. Aw, oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Ayan, oh. Takot si Choco. Naamoy-amoy niya, oh. Takot si Choco sa, ano eh, sa ulan. So, yun lang guys. Masama ang panahon ngayong Sabado. Mukhang bumagsak na si Pepito sa ibang lugar. Sana hindi lumakas ang ulan, ang hangin. Sana lumipas na para wala nang baha-baha pa.